Sa mga senador po, siyempre po, yung buong line-up po ng B B M. Eh, ever since po yung mga magulang ko, nung nabubuhay po, eh talagang solid ano po yan eh, B B M. Kung ano pong la-, merong line-up ang B B M ay hindi na po kami magbabago. Buong suporta po yung ibibigay namin.
Sana po marami ng mga mahihirap na aangat sa buhay, marami pong mapas, mapasok ang trabaho. So sana po yung mga tulad namin na may age na, sana makapasok din ng trabaho kasi syempre sa hirap ng buhay ngayon, kung asawa lang ang magtrabaho, mahirap.
Pangarap ko po, unang-una po, sa edukasyon. Dahil gusto ko po lahat po ng mga apo ko makatapos ng college. At sana din po, number one po sa ano ko po, pabahay. Dahil kami po, walang sariling bahay, walang sariling lupa. Nung una po na-demolish kami, kaya po ang pangarap ko po, sana nga po, yung sinasabi po nila na magkaroon ng mga Pilipino ng bawat bahay, sana po matupad.
Gusto ko sa ano sana, yung kahit yung mga, mga senior, mga senior po, mayroong ano, mga benefits. So, kailangan po sa mga senior, tumatanda, wala pong trabaho.
Bagong Pilipinas, so ibig sabihin nangangarap po ang bawat Pilipino na magkaroon ng bagong sistema ng gobyerno. Kasi yung mga kinagisnan po natin before ay yung sinasabi nilang corruption, no? Siguro po talagang, uh, nararapat po na kung ano man po yung nasimulan ng, uh, pagbabalik ng Marcos ay may pagpatuloy po hanggang sa, uh, mga bagong henerasyon.